Magandang araw pong muli sa inyong lahat at nais ko pong bigyan po ng uh, paglilinaw itong mga komento. Mula po ito kay Nestor. Kaibigang Nestor, nais ko pong ipabatid sa inyo ay tayo po'y naglilinaw ng mga bagay na binabasa po natin sa kasulatan. Dito po ay hindi po para tayo ay magtalo-talo sa mga pag-aaral po patungkol sa pananampalataya. Dito po nagtutulungan po tayo para maintindihan po natin ang kasulatan. Nais ko lang pong bigyan po kayo ng uh, premise sa mga bagay na yan. Ano ba ang dapat nating maunawaan at maintindihan sa banal na kasulatan? Ito po ay ibibigay ko po sa inyo ang kaunawaan na kung saan ay babasahin natin sa kasulatan para maintindihan po natin kung anong talaga pangalan ng Panginoon. Ano ho? At yun ay hindi po tayo magtatalo-talo, kundi narito tayo magtulungan at ipaunawa sa pamagitan po ng kasulatan. Okay? So ganito po kapatid, no? Mahal ko po kayo, wala po tayong pagtatalo diyan. Kasi kung darating sa pagkakataon na tayo po ay humusga, humatol, uh, magbanta, di ba? Magtanim ng sama ng loob o mapuot sa kapwa o sa pagpatay, yan po'y kasalanan. Sana po ay hindi humantong sa ganung pagkakataon kasi ipagsusulit natin ang mga gawang masama sa ating kapwa. Bakit ipagsusulit? Hahatulan tayo ng Diyos sa ating ginawang masama. Pero sa ganitong ating ginagawa ay paraan na ikabubuti natin, alam natin ang gantimpala ay buhay na walang hanggan at doon sa kanyang kaharian makakapasok ka at ikaw ay bibigyan ng buhay na walang hanggan. Yan po ang layunin natin sa channel na ito. At ngayon po, basahin ko po ha para mabigyan po natin ito ng linaw. Dito po sa inyong komento ay ito. Paano maiintindihan ang pangalan ng Panginoon ng mga tao kung ang Biblia mo ay hindi maintindihan at mga malalalim pa ang salita na nakalagay sa Biblia mo? Kaya di mo maintindihan kung ano ang pangalan ng Panginoong Diyos kasi ang Biblia mo ay hindi maintindihan tulad ng dadapwat. Hindi ko maintindihan noong ako'y o noong akong nagbabasa ng Biblia. At naintindihan ko ito ng mabuti. Bumili ako ng Magandang Balita Biblia kasi doon ko nalaman ang pangalan ng Panginoon, ng Panginoong Diyos at ang salitang madaling maintindihan, hindi katulad ng Biblia, mali-mali nga di pa maintindihan. So tingnan po natin. So meron ka po palang uh, salin ng M B B o Magandang Balita Biblia. So diyan po tayo mag-aaral. Ngayon, ang pagkaunawa pala ninyo dito sa pangalan ng Panginoon ay Yahweh, no? So makikita natin yan sa uh, kasulatan sa Magandang Balita Biblia. Iisa pong translation sa Tagalog, ang magita, ang Magandang Balita Biblia lang po ang makakakita tayo ng salitang Yahweh. Pero kung inyong babaybayin ang mga kasulatan, wala po kayong mababasang Yahweh sa Bagong Tipan. Yun po lang ang nakakalungkot, no? Kaya Magandang Balita Biblia, ang nag-translate po ng Magandang Balita Biblia ay mga Protestante o Katoliko na kung saan doon lang po sa Lumang Tipan. Doon ka lang makakabasa ng salitang Yahweh. Bagamat wala kang mababasa sa Bagong Tipan ng salitang Yahweh. Ngayon, babasihan natin ang iyong pong mga uh, biniling translated sa Tagalog, ano, Magandang Balita Biblia, diyan tayo magbabasa. Tanda mo to ha. Ano ba ang pangalan ng Panginoon Diyos? Sabi mo, Yahweh, kasi ito ay diniscuss natin doon sa live at yan ang comment mo. At ngayon, para mapatunayan ko sa inyo, ito po. Yung salitang Yahweh ay ilang salita na makikita sa Lumang Tipan. Ito po, kaibigang Nestor, uh, pakinggan mong mabuti, ano? Yung salitang Yahweh, makikita natin sa Lumang Tipan, meron pong salitang Yahweh five hundred one hundred seventy-two. Yan, five thousand one hundred seventy-two po ang nakasulat sa Lumang Tipan kung inyong babaybayin. Ano ho? Sabi po ninyo, yan ay Magandang Balita Biblia. At sa Bagong Tipan naman po, zero. Wala kang mababasang salitang Yahweh. Mula sa kay Mateo hanggang sa Aklat ng Pahayag, wala kang mababasang Yahweh. Ganyan po ba ang sinasabi ninyo sa inyong komento? Na kung saan ang sabi mo, hindi mo maintindihan kung walang kang nabiling Bible. Nakabili ka nga, ang problema, wala kang mababasa sa Bagong Tipan na salitang Yahweh. Kawawa po yung mga nagbabasa ng uh, aklat ng Magandang Balita Biblia. Dahil yan po ang inyong pinatotohanan na ang gusto pala niyong pangalan ay salitang Yahweh. Ganito po yan. Babasa po tayo sa kasulatan. Yung sinasabi po dito, no, ng uh, aklat ng Hebreo, yung sinasabi po ni Apostol Pablo, dito po sa mga sulat niya, Hebreo six thirteen, ho. Yan po yung Magandang Balita Biblia. Pansinin mo po yung salin po ninyo, no, na inyong nabili. Sabi dito, nang mangako ang Diyos kay Abraham, siya'y nanumpa, natutuparin niya ang kanyang pangako dahil wala nang, dahil wala nang nakahihigit pa sa kanya, nanumpa siya sa sarili niyang pangalan. Ano po ba yung kanyang sariling pangalan? Pag sinabing sariling pangalan, sa kanya magbubuhat. Alam niyo po, para maintindihan natin, hindi po talaga Yahweh. Meron pong ipapahayag ang ating Panginoon Kristo kung paniniwalaan mo, sabi ng ating Panginoon Kristo, na kung saan dito natin maiintindihan at doon pa lang natin malalaman kung ikay makakapasok ng kaharian ng langit. Doon pa lang ibibigay sa iyo o ipapaalam sa iyo ang totoong pangalan ng Dios Ama at totoong pangalan ng ating Panginoon Kristo. Basahin natin ang talatang ito na magbibigay linaw sa mga taong walang pangunawa. Basahin natin. At basahin din natin sa inyong pong nabiling translation ng Magandang Balita Biblia. So pupunta po tayo dito sa talatang ito. Ano ang sinasabi sa talatang ito? Ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hinding-hindi na siya lalabas doon. Iuukit ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos. Tingnan niyo po ha. Iuukit ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos. Eh kailangan pala maiukit. Eh ngayon ang tanong ko, naiukit na ba sa iyo? Ibig sabihin ba sa isang salin na naibigay na ba ito sa iyo? Di ba? Naipakilala ba ng Ama na yung tunay na pangalan ng Diyos? Hindi pa ho. Sa pagharap mo sa Kanya. Diba? Sabi nga ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except through me. Tandaan mo yan. Eh, hindi pa nga tayo naihahatid ni Kristo. Nalaman mo na pala ang pangalan. Kaya nagkakamali po kayo sa ganitong pag-aaral na sinasabi po ninyong Yahweh. O kaya nga nagbabasa tayo sa Bagong Tipan, nasaan yung salitang Yahweh? Di ba? Wala nga eh, zero. Ngayon, balikan ko ang komento po ninyo. Alam niyo po mga kapatid, maging dito kay Nestor, maintindihan natin yung nakasulat. Balikan natin ang nakasulat. Ang sabi po dito, iuukit ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos, sabi ni Kristo, at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bababa mula sa langit buhat sa aking Diyos. Iuukit ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Eh di lalo na pala yung bagong pangalan ni Kristo, sino nakakaalam? Yung pangalang Hesus Kristo, pangalan yun dito sa lupa. Kaya nga sinasabi ng Aklat ng Gawa na kung saan ay, ito basahin natin para maintindihan po natin. Ano ho? Kasi po, pag hindi tayo nagbabasa, o magandang balita, Biblia rin po ang ating babasahin ha. Sabi diyan, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan ng sino mang tao sa mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo maligtas. Ibig sabihin, yung pangalang Jesus, pang mundo lang po, panlupa, pang dito po. Pero yung pangalang Jesus, ay kaya saan mo makikita yon? Yung tunay na pangalan ni Jesus, saan mo matatagpuan yun? Sino magbibigay sa iyo? Ang sinasabi ni Kristo, pag nakapasok ka doon sa kanyang kaharian. Yan ang sinasabi diyan sa Pahayag three twelve. Iuukit ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. So, doon palang ibibigay ni Hesus Kristo yung totoong pangalan ni Kristo at ng Ama.
Kaya huwag mo niyong aangkinin na iyan ang pangalan ng Diyos. So iyan lang po, no? Kung gusto mong sumama sa live, magtanong ka doon at ating bibigyan pa yan ng paglilinaw. So salamat. Sana maintindihan mo, wala tayong mababasang Yahweh sa Bagong Tipan. No? Kaya dapat maintindihan mo ano ba ang tunay na pangalan ng Diyos. Malalaman mo kung ikay magtatagumpay at ibibigay ito mismo ni Hesus Kristo, pati yung bagong pangalan ng ating Panginoon Hesus Kristo doon sa langit. Sabi dito, ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos. Pag sinabing hindi naman po tayo magiging haligi literally, ibig sabihin po ng haligi, alam natin ang paghaligi, di ba? Mm, pamamahalaan ka. Di ba? Kasi matatag, matibay. Yun ang ibig sabihin mo. Di ba? Ang haligi ng bahay, di ba? Sinong haligi ng bahay kung tinuturing, di ba? Ama. Ibig sabihin, nangangalaga ka. Binibigyan ka ng kapamahalaan. Okay? So, yan ang dapat maintindihan natin sa mga talatang ito. Yan po ay pagdating po doon sa kaharian ng langit. Pagpalain po tayo lahat at maranasan natin ang ganitong pagpapala mula sa Diyos. At tayo po'y manalangin. Panginoon, tunay nga napakabuti mo, pinakita mo yung kabutihan na kung saan magpapahayag ka sa amin ng katotohanan sapagkat alam po namin sa banal na kasulatan, nagbibigay ka ng linaw at pangunawa sa mga taong marunong umintindi, sa marunong umintindi at umunawa ng iyong salita. Salamat po, Ama, sa iyo po ang papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.